Itong araw na to, may prank ako kay Aga. Papagalitan ko si Aga, pero ang focus na mas magagalit ako kay Rick. Sa kalat nilang dalawa.
Tignan mo nga yung kalat nyo! Kanino yan?
Saan?
Oo naman, Rick. Pinagigan mo to, Rick.
Oh.
Hindi mo rin matupi. Ngayon nyo ayusin yan. Ba't ganyan, Rick?
Pagod pati si Rick pinapagalitan niyo.
Magkakalat ka sa kwarto. Kanino makalat to?
Nasa maayos naman eh.
Sana man lang pinagkainan nyo, ibaba nyo yung dalawa.
Kay mami, hindi kayo sensitive eh. Minsan lang sila kumain, tapos nag-ano-ano kayo.
Hindi!
Maging sensitive naman kayo.
Sige! Kung ganyan ang kalat nyo, doon kayo sa townhouse mo.
O, ayusin na nga namin. O sige, ang dami yung sinasabi, kakauwi ko pa lang eh.
Doon na
Tara, Joy.
Hindi, nilinisin ko na lang.
Okay na, ang dami sinasabi, nakakainis eh. Lagi na lang kayo ganyan eh. Parang hindi kayo nagkakalat sa kwarto niyo. Parang chichirya lang.
Ayan pa, bottled water nyo. May water dito.
Oo, sige na. Oo na, tapos na nga, alis na nga kami, di ba?
Bottle pa ginagamit nyo.
Oo, alis na kami.
Itong araw na to, may prank ako kay Aga. At ito ang tinatawag kong revenge prank. Pero idadamay ko si Rick. Papagalitan ko si Aga, pero ang focus na mas magagalit ako kay Rick. Kasi sa kalat nilang dalawa. Tingnan natin kung ano magiging reaction ni Aga, kung masasaktan ba siya habang pinagsasabihan ko si Rick at siya. Or ipagtatanggol niya sa akin si Rick. <laughs> Tingnan natin kung mapaprank natin si Aga. Tingnan mo yung kalat nila. Ayan ang kalat ni Rick. Tingnan mo yung kalat ni Rick. Yan ang kalat ni Rick. Pinagkainan, iniwan din. Kaya mamaya pagdating ni Aga, kasi wala pa si Aga eh. Iniwan niya lahat dito. Nagmamadali. Ewan ko ano yung i-endorse niya o hindi ko alam. Pagbalik ni Aga, babalik ako ngayon. Team Gina lang ang sakalam talaga.
Sup, Chay?
Hindi ba trip si Tito?
Ha?
Hindi ba trip si Tito?
Bakit daw?
Hindi mo madali kalat mo dyan.
Oo nga eh. Hindi, nagmamadali kasi ako kanina, may meeting. Sakit ng ulo ko, wala pa akong masyadong tulog eh. Kumain ka na, Chay?
Wala.
Gusto mo order ako food? Pa-deliver ako.
Wait lang.
Ano, mami?
Nakakagaling.
Meeting.
Tingin mo yung mukha mo. Tingnan mo nga yung kalat nyo. Pati hanger, hindi mo kaya iligpit yan, Aga.
Wow, ang init na naman ang ulo niyo!
Jacket mo. Unan mo, nakakalat. Sino kumain dyan? Kanino yan? Patayin mo yan! Kanino to?
Chay, sa'yo ba yan?
Saan?
Sa'yo to, Rick?
Oh.
Oo naman, Rick. Nakita mo ang pawis ko. Linis. Kahit may kasambahay pa. Siyempre, kaya tutulungan mo sa dami ng kalat. Pinagigan mo to, Rick.
Oh.
Hindi mo rin matupi. Hindi ko na kaya yung ganyan na ako nagliligpit ng kwarto dito. Ba't ganyan, Rick? Sana man lang pagkakain mo, binaba mo to. Ba't hindi to nababa? Kaya iipitin ang kwarto eh.
Mami, mami, lilinisin namin mamaya yan.
Hindi! Hindi lilinisin mamaya!
Aga, Ang init-init ng init ng ulo niyo na naman.
Ngayon na! Kahit nag-e-edit pa si Rick, ayoko makita yung kalat na yan.
Oo, sige, ayusin namin mamaya. Sige na, mami. Oo, mag-work pa kami. Ayusin namin yun.
Hindi, ngayon nyo ayusin yan.
Oo, sige, sige. Labas na muna kayo.
Hindi ako lalabas. Ayusin nyo ngayon yan.
Ano ba yan? Kakauwi ko lang. Ang ingay niyo agad. Eh, kulang na lang mag-alarm kayo.
Kakauwi mo lang? Anong pakialam ko kung kakauwi mo lang, Aga? Anong pakialam ko?
O, bakit mainit na naman ulo niyo?
Ha? Ba't ganyan, Rick?
Pagod ako, pagod kami.
Alam mo, Rick, hindi ka na iba sa akin, pero sana hindi ganyan magkakalat ka sa kwarto.
Nagtrabaho kami. O, ba't pati si Rick pinapagalitan niyo?
Saan yung makalat to?
Kumain na naman siya eh. Nasa maayos naman eh.
Ang sabi ko, pagkakain nilabas, bawal nga kumain sa kwarto eh.
Bakit bawal?
Bakit kumakain sa kwarto?
Kumakain na naman kayo sa kwarto niyo.
Ah, kumakain ako sa kwarto?
Oo.
Aga, kinakain ko sa kwarto ko. Ako din na nagbababa.
Oo.
Eto, hindi nababa.
Oo, ibababa namin. Sige na, alis na kayo.
Hindi. Hindi ako alis, Aga. Magsasalita ako hanggang gusto ko.
Ay, sige na, mami, minimenopause na naman ba kayo?
Eto, oh, ayan, oh, pati hanger.
Diyos ko naman!
Hindi nyo mailigpit to? Eh, pag ginipis yung kwarto.
Ibababa ko na po mamaya.
Hindi yun, Rick. Ang ibig ko sabihin, alam mo naman eh. Ang kasambahay, siyempre, kailangan nagpapahinga, tinutulungan din. Sana man lang, pinagkainan nyo, ibaba nyo yung dalawa. Pati bag mo nga, hindi mo kayang iligpit eh.
Oo nga eh, bakit ba kayo nangingialam sa kalat ko? Kakauwi ko lang, magbubunga nga naman kayo para kayong alarm.
Kaya nga si Rick gumagaya sa'yo eh.
Huwag niyo damay si Rick, walang ganun.
Hindi ko siya dinadamay. Pero yung kalat na yan, ako magliligpit yan.
O di kami nga magliligpit, ba't ba kayo nagagalit? Ang ingay-ingay niyo.
Bababa ko na lang.
Okay lang yun, Choy. Tayo na kami tayo magbababa mamaya.
Hindi okay. Hindi okay.
Nakakahiya, mami.
Bakit nakakaya?
Nagagalit kayo. Eh, ba't kayo sumisigaw?
Mas mahiya ka sa akin.
Eh, ba't nalalaki mata niyo?
Dahil ako, mami mo, ako magliligpit niyan.
O kahit nga, oo, bababa naman namin sabi ko eh. Pati si Rick dinadamay niya eh.
Hindi dinadamay, pero kalat niya yan, di ba?
O kaya nga kalat nga niya. O, edi huwag na kayo magalit. Ayusin namin, tapos.
Walang tapos. Ngayon yung ligpitin, pati ikaw.
Kaya kayo nagagalit kayo dito sa harap ko ni Rick.
Ligpitin mo. Ba't ako mahiya kay Rick?
Hindi nakakahiya kasi, oo nga, eh, maging sensitive naman kayo.
Ako mamahiya, ipamamahay ko to. Hindi, sige. Kung ganyan ang kalat nyo, doon kayo sa townhouse mo.
O, ayusin na nga namin. O sige, ang dami sinasabi, kakauwi ko pa lang. Tara, Joy.
Hindi, lilinisin ko na.
Okay na, ang dami sinasabi, nakakainis eh. Lagi na lang kayo ganyan eh. Parang hindi kayo nagkakalat sa kwarto nyo.
Nagkakalat ako? Ako? Hindi ako nagkakalat.
Oo, nagkakalat rin kayo, kumakain din kayo eh.
Nagliligpit ako, hindi. Never ako nagkalat.
Tapos nagdadamay pa kayo ng iba.
Hindi, okay na, Choy.
Okay na, hindi naman na.
Hindi.
Ay, mami, hindi kayo sensitive eh. Minsan lang sila kumain, tapos nag-ano-ano kayo. Doon na tayo sa tawag.
Lilinisin ko nga lang. Lilinisin ko nga lang.
Okay na, okay na, ayoko na. Oh, ayusin na namin para wala na kayo sasabihin. Parang chichirya lang.
Ayan pa, bottled water nyo. May water dito.
Oo, sige na, oo na, tapos na nga, alis na nga kami, di ba?
Bottle pa ginagamit nyo.
Oo, alis na kami. Yung
Ano ba ito?
Na siya, nagagalit na siya.
Tignan nyo, guys.
O pati susoy mo, hinahanap mo.
Pikon na pikon na si Aga. Ayaw niya kasi si Rick na nasesermonan. Love niya si Rick.
Sana all.
Ha?
<laughs> Sana all.
Sana all.
Ito yung tita.
Ha?
Nangingilis ako.
Ano? Ah, umiyak ka?
Napipikon na si Aga, binagsak yung pintuan natin.
<laughs>
Ngayon, pagka nandun na kayo sa townhouse, huwag niyo nang buksan yung gate. Tatawag ka sa akin, ako magsasabi. Sabay tayong, it's a prank!
Dadaan ko na ba sabihin kapag ano? Sige po. Team Layas. Let's go. Okay.
Ano talaga na ugali ni Mami? Pag sinusumpong. Pasensya mo na, Choy, ah. Hindi naman ganyan si Mami usually, di ba?
Di okay lang.
Alam mo naman yun. Ano pa sa ulo niya ngayon? Okay ka lang?
Hmm.
Sure ka?
Hmm.
Doon muna tayo sa townhouse kahit mga ano, 3 days.
Mga...
Minimenopause na ngayon si Mami. Sorry ah.
Hindi, okay lang. Ganun talaga yung mga nanay.
Pero ang pangit, nagkakauwi ko lang. Wala pa ako masyadong tulog, tapos magbubunga nga agad. Tapos pati ikaw, dadamay ka pa. Hindi naman siya ganun eh, no, Choy? First time ka lang niya dinamay.
Oo.
Ba't kaya ganun? Ano kaya nakain ni Mami ngayon?
Ba pagod?
Dito na tayo, Choy.
Ha?
Dito na tayo.
Bakit?
Kaya mo ba? Ikaw na muna magbukas.
Wait lang.
I-video mo.
Tumatawag si tita.
Bakit, Mami? Umalis na kami. Andito na kami sa townhouse. Dito na muna kami magsistay.
Sige, dyan na muna. Sige, dyan na muna kayo.
Oo.
Pero isa lang sasabihin ko sa'yo.
Ano?
It's a prank!
Si prank! <laughs>
Kaya
Uy.
okay ba, ga? Okay ba? Prank mo ako sa bahay na binili mo.
<laughs>
Di ba? O, ngayon, mas worse yan. Yun na lang kasi talaga ang sakalamad ka. Paniwalaan mo na yun. Maniwala ka na doon.
Umiyak-iyak pa si Rick?
Napagod ka.
Umiyak-iyak ka pa? <laughs> Sana sinabi niyo muna bago ako umalis, di ba?
Kailangan acting one mo.
Bakit hinintay niyo pa ako makapunta ng townhouse? Ito yun, naman naglag, oh, karapat-dapat lang. Mukhang suso.
Bye-bye, Aga. <laughs> Pakapagod.
Nga, wala ako naintindihan sa sinasabi niyo.
At isa pa.
Tumimik na kayo. Isa ka pa! Mo, Choy!
Siya na.
Gago ka?
Guys, ito na yung susi oh. Pinabubukas na sa akin. Sayang effort eh. <laughs>
Ano yung pinag-usapan niyo before?
Yes, sir.
Bago makauwi? Nagkuntsa ba kayo?
Yes, sir.
Sino nakaisip?
Tita. <laughs> Pero alam ko na magagalit siya sa akin. So lahat ng mga nangyari, alam ko na na mangyayari.
Hindi ko napansin na may camera ka kanina.
Nasa taas. Sa bahay ni Kuya.
Nasa taas?
<laughs> Oo.
Ay, galing mo mag-acting ah. Balimbing ka talaga, Choy.